Si Pangulong Marcos, mga kasama, nag-sorry dahil sa dami ng mga nasawi sa Bagyong Tino. Ang kasama natin sa balitang yan, si Radyoman Chzianelle Salazar.
RMN Live Report.
Nag-sorry si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga pamilya ng mga nasawi at nasugatan sa pananalasa ng Bagyong Tino na nagdulot ng matinding pagbaha sa Visayas. Aminado ang Pangulo na nagkamali sa paghahanda ang mga lokal na opisyal dahil storm surge ang inaasahan pero flash flood ang sumalanta.
We are very, very sorry. Hindi ko, siyempre lahat kami nalulungkot dahil napakataas ng ating casualty figures. At ito, karamihan talaga ay dinala ng tubig. Dahil sa laki ng tubig, dahil sa bilis ng parating ng flash flood. Ang sinasabi sa atin, ang pinaghahandaan ng mga LGU officials was a storm surge. Yung papasok galing sa dagat. Pero ang talagang nangyari, flash flood naman. Iba-iba yung nangyari. At hindi natin napaghandaan dahil iba yung in-expect natin.
Tiniyak naman ng Pangulo na mananatili ang gobyerno sa maapektadong lugar hanggang makarecover ang mga residente. Magbibigay din ng ₱5,000 ayuda sa mga bahagyang nasiraan ng bahay at ₱10,000 sa mga tuluyang nawalan ng tirahan.
But anyway, nangyari na, we will be helping the families of those na naging casualty. We will help them to recover, put them back on their feet, and do what we can to make up for the loss that they have suffered.
Inatasan din ni Pangulong Marcos ang DPWH na inspeksyonin ang mga dike at kalsadang hindi kinaya ng baha at ang LGU na maghanda sa panibagong bagyong Uwan. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chzianelle Salazar, Tatak RMN.